Pumasok kami ng Westwood dito sa HKU, Westwood Building. Kasi uuwi na kami. Doon kami galing kanina sa loob ng building na yan. Ngayon, pauwi na kami. Wala kaming pamasahe pauwi. Kaya gagamit lang kami ng escalator para makauwi. Ayan yung kasama ko. Ayan. <laughs> Ayan yung mga nagtatalo.
Away talaga sila. Nag-away talaga sila. Oh, may dumaan doon. May dumaan doon. May, ayan, may dumaan doon.
Yung mga nasa likod, nagtatalo sila kung nasaan yung daan. Oh, ito yung mataas na escalator, oh. Nagtatalo yung mga inchik sa likod namin kung nasaan yung daan palabas dito. Ito, pang, ano na to, pang-apat na escalator. Ganito lang kami uuwi kasi wala kaming pamasahe. Ayan. Mag-i-escalator lang kami para makauwi. Paakyat kami ng matataas na building.
Nakailang lift tayo?
Pang-apat na to.
Sabi mo, dalawa lang.
Nakalimutan ko na nga, di ba? 2019 pa lang yun.
2019 nga.
Nung unang daan ko dito. Oh, ang taas na namin, guys. Nakakatakot, guys. <gasps> Wala, nakakatakot. Ang taas na namin, oh. Oh, St. Peter pa yun. <laughs> Wala, pang ano na to, pang lima. Akala ko dalawa lang. Ang taas ng mga lift dito, guys.
Pero may hagdanan din, no?
Nakakatakot. First time mong dumaan dito? Guys, ang taas namin, guys.
Pero nakikita ko itong escalator.
Oh. Nakakatakot. Ayokong tumingin sa baba. Nakakatakot as in. Nasa taas kami ng bundok.
Wala na ako as in.
<laughs> Dito kami dumaan sa ano, guys, sa gilid ng building. Paakyat.
Nayuyukot ako. Ano ba yun?
Oh, nakakatakot nga.
Parang nanginginig.
Oh, nga, ako din una, parang ayoko tumingin sa baba. Nakakatakot. Ang taas na namin, guys. Ano to? Napakataas.
Nanginginig yung tuhod ko.
Nakakatakot. Nakakatakot. Ang layo.
Ayan na siya.
Ay, ano, nasa St. Peter na tayo. <laughs>
Nanginginig yung tuhod ko.
Kaya nga, ang taas. Gusto kong sumilip sa baba ulit. Oh. Oh my God, ang taas. Ang taas namin. Nakakatakot. Kaya, nandito na nga kami. Panglimang escalator. Nanginginig din ako noon, nung umakyat ako noon. Ano to? Bakit puro paakyat? Ang tataas.
Parang walang katapusan eh, no?
Oo, pero dito ako na-amaze paglabas ko. Hala, may mga bus. Sa taas ng building, may mga bus. Oh, di ba?
Ito yung kakaiba dito sa Hong Kong. Sa taas ng building, may mga bus. Oh, kita niyo yan. Oh, may highway dito sa taas ng building.
Kuha ba ako dyan?
Ha?
Kuha ba ako dyan?
Oo naman, kanina pa ka nakakuha. Pero yung ano ko, yung sikmura ko parang bumaliktad. <laughs> Nakakatakot siya, di ba?
Stress na naglalakad mo.
Nakakatakot siya.
Damit ko.
Ha? Oh, ayan guys, oh. Hindi ko kinat yung video. Simula kanina, yun lang isang escalator ang hindi ko na video.
Ilang minutes na?
Ayan, nandito na kami sa Pok Fu Lam Road. After namin umakyat sa napakataas na building, nagamit ang escalator. Actually, meron namang lift. Gusto namin ma-experience yung sa escalator. Paakyat dito sa Pok Fu Lam Road. Pumasok kami sa Westwood Building at umakyat kami dun sa gilid hanggang marating namin ang Pok Fu Lam Road. At dito nga nakatira si Andy, si Monay. Ito na yung The Belchers. Ayan. Such a wonderful experience. Katatapos lang ng ulan. Ayan siya. Oh.